Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang karne ng kalabaw o kaya baka. Meron din ako dito ox tripe. Ayan. So lalagyan natin ito ng tubig. Pagkatapos ay palalambutin natin ng isang oras sa medium heat lamang. At pagkatapos ng isang oras, ito na siya. Medyo malambot na. Ngayon, hihiwa-hiwain natin ito into strips. Hello kakusina, kumusta? Panibagong recipe na naman ang aking isi-share sa inyo. Nako, very viral, trending ngayon ang pares ni Diwata at ni Hiwaga. Nako, huwag nang magpakapagod. Bumili na lang sa palengke ng karne pagkatapos ay lutuin. Buong pamilya pa ang makakakain. Ano? Ayan. So, mas practical yun kakusina. Pwede ring magnegosyo sa bahay. Ayan. No? So, lutong bahay itong aking recipe na pwedeng inegosyo kakusina. So, yan, malambot na ang ating ox tripe. So, ganun lang ang gagawin mo kakusina, ha? Yan. At pagkatapos naman yan, kapag nahiwa mo na lahat, syempre, magigisa tayo. Pwede ka namang gumamit lang ng ordinary na mantika, no? Bale, ang pagluto nito pwedeng hindi igisa, pero para sa akin, mas masarap ang iginigisa pa. So, ayan, meron tayong bawang. Yan, i-golden brown lamang natin. Pagkatapos meron din tayong sibuyas kakusina. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Maraming salamat! Hanggang sa golden brown din yan ang, ang sibuyas kakusina. At pagkatapos meron tayong luya. Ayan, hanggang, naku, naaamoy ko, napakabango kakusina. Pagkatapos ilagay na natin itong ating carabao meat at saka yung ox tripe na ating hiniwa-hiwa. Yan, i-mix lamang natin ano, para makombine yung lasa ng ating mga ingredients. Pagkatapos ay maglalagay na tayo ng iba't ibang pampalasa katulad ng asin, paminta, ayan. Meron din tayong buong paminta na ilalagay, no, maliban sa powdered uh, black pepper. At itong soy sauce. Yan ang nagpapa-brown sa sabaw ng pares. At itong seasoning, liquid seasoning na nagpapalasa sa ating recipe ngayon. Yan, i-mix ng konti. At pagkatapos ay lalagyan na natin ito ng tubig. By the way, yung kanyang pinaglagaan ay nag-decide ako na huwag nang ilagay kasi yung amoy ng ox tripe inandoon. Gusto ko yung Hindi naman masyado, ano? So, tubig lang ang aking inilagay. Actually, mamaya lalabas naman yan kapag na naluto na. Ayan. At kapag nag-boil na, maglagay naman tayo ng iba pang pampalasa ngayon. Ito na talaga yung masasabi natin na talagang pares na pares kapag inilagay mo na ang mga ingredients na ito. Itong cornstarch slurry, yan ang nagpapalapot sa sabaw ng pares. At syempre, itong star anise. Ayan. At saka itong, uh, laurel. Ayan. Tapos maglalagay tayo ng asukal. Ikaw na lang ang bahala kung gaano kadami ng asukal. Pero huwag yung masyadong matamis ha. Yung katamtaman lamang na, na, na mag-aagaw ang alat at tamis. Ayan. So, pakukuluan na naman, na naman natin ito. At pagkatapos kumulo, charan, pwede na siyang iserve kakusina. Ayan. Kakusina! Paki-like itong aking video at paki-subscribe na rin ha. Huwag kalimutan. Maraming salamat. Ayan, luto na siya at ganito natin isi-serve. Oy, di ba sa mga tindahan doon, doon kina Diwata at Hiwaga meron siyang cellophane. Yan, kapag nagninegosyo ka, kailangan lagyan. Pero since sa bahay lang ito, hindi na ako naglagay ng cellophane. So, pero, uh, mas minabuti kong iparehas din, pati yung mga, yung lalagyan. Ang kakaiba sa aking recipe ay nilagyan ko ng gulay. Ayan, nilagyan ko ng gulay na repolyo. Ayan, sa ibabaw lang naman. Pagkatapos, naglagay din ako ng spring onions, dagdag pampalasa, at syempre itong toasted garlic. Ayan, kakusina. Hindi na ako naglagay ng mga pinipritong karne ha. Ikaw na lang ang bahala kung gusto mong maglagay. Since uh, pagkain lamang namin ito sa bahay, hindi na ako nagprito ng chicharong bulaklak o kaya ng ano pang ibang siyang piniprito. At para sa mga gustong mahilig sa maanghang, ayan, naglagay ako ng pampaanghang. Ito na kakusina ang ating beef pares na napakasarap. Kaya subukan nyo na. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na video ko, paki-like at subscribe. Maraming salamat, kakusina.